Meron kaming binabalik-balikan na Unli Wings dito sa Dasmariñas, Cavite. At ito nga din pala yung sikat na Unli Wings dito sa Dasma. At ito nga din pala yung Doc Wings. Sa halagang three hundred sixty-nine pesos nyo nga pala per head ay matitikman nyo na yung kanilang unlimited wings na may sixteen flavors.
Ang mga flavors natin is garlic mayo, honey mustard, mayo sour, garlic parmesan, cheese, teriyaki, Doc Daniel, Korean soy, uh, snow cheese, uh, Doc Wings Classic, spicy mayo, mango habanero, salted egg, honey barbecue, buffalo, and spicy buffalo.
Tapos bukod pa dyan sa sixteen flavors nila ay kasama na nga din pala dito yung unlimited rice, cheese stick, fries, drinks, pasta, chili garlic oil, at last yung kanilang soup. No time limit nga pala dito. At tapos dito nyo nga laang din pala sila matatagpuan sa Block one, Lot nine, Santa Fe, Exit Congressional Ave, Dasmariñas, Cavite. At tapat lang naman sila ng La Salle kaya sobrang bilis lang din neto makita. Simula noon at hanggang sa ngayon nga ay tinatao pa din sila. At tapos yung chicken wings nila dito ay talagang panalo pa din. May a la carte nga din pala sila dito at narito na nga din pala ang kanilang menu. At ayun na nga din pala guys, hanggang dito na nga lang din po pala tayo at kita-kits na lang ulit sa next vlog. So again, this is AJAC T V. Thank you for sunshine, thank you for rain, thank you for joy. Ingat, salamat, bye-bye, ble! Kung nakukulangan man kayo sa impormasyon ay ilalagay ko na lang po sa comment section. So paano? Let's guys go! Mmm, mm, mm, food trip, food trip, food trip, yeah!